Hi everyone! Welcome back to another vlog! At dito, nakikita nyo na may mga box ako dito. Matagal ko na yung hinintay. Ngayon lang napadala ng seller kasi nag-ano pa siya, nag-sale. And etong, eto, eto, <laughs> ano ba tawag dito? Etong box na to ay Um, isi-share ko lang sa inyo kasi marami sa inyo yung mga nagtatanong nitong mga pinapakita ko. Hindi yan plants, kundi, ano ba tawag doon? Um, lupa. Pero may bubuksan tayong plants dito and may isi-share din ako sa inyo later on. So, ito yung open ko lang. Ay, bilis ah. Ano to naman? Um, Alnos, Alnus, Alnos. Basta, ganun. Alnos Compost or ito yung pinaka-potting mix na ginagamit sa Benguet. And happy ako dahil napagbilan ako ng seller. Papa-mention ko din, i-mention ko din sa inyo kung sino yung mga seller nito. And look naman. Ito yung perfect sa ating mga succulents kung wala kayong vermicast. Ito yung matagal ko nang hinahanap. Paliwanag ba? Kasi walang ilaw eh. Pero against the light yata tayo. Sana maliwanag. Ito oh. Ang ganda nito. Lately, madami akong mga seller na sinusubukang bilhan, which is good din dahil na-explore ko yung mga plants ko or nakakahanap ako sa seller na to na wala sa seller, sa ibang seller, or nakakahanap ako sa seller ko na wala sa ibang seller. Tinanong ko kay seller kung nagbebenta siya ng potting mix niya kasi yung mga um, halaman na binibili ko sa kanya is perfect dito sa lowland, or magdagdag na lang kayo ng pumice or i-repot nyo na lang kasi nasa mga nursery pot yung mga to eh. Lahat ng ipapakita ko sa inyo is binili ko. Lahat ng mga seller na babanggitin ko sa inyo, hindi ako binayaran ha, para ipakita ko to. I-share ko lang sa inyo kung saan ako bumibili. Ito yung Alnos Compost na nabili ko kay um, E C N S Benguet. Basta ilalagay ko dito kasi hindi ko sila ano, hindi ko tanda yung mga exact pangalan nila. And itong mga seller na babanggitin ko rin is sa Facebook nyo hanapin. I-search nyo. So eto, meron siyang dalawang klase ng potting mix. Yung mix na talaga nila na potting mix pang succulents. Tapos ang binili ko sa kanila is yung Alnos lang. Alnos Compost lang. Sinabi ko kasi sa kanya na gusto ko kasi yung potting mix mo, yung buo-buo sa binibili kong plants kasi potted ako mag pa-ship sa kanya. And then sabi niya, pwede naman daw siya magbenta. So bumili ako ng dalawang, dalawang, ano ba tawag dito? Dalawang plastic. seven to nine kilos yata to. Hindi ko na, ano, tansya-tansya ko lang, pero ganun yung kanyang bigat. And nabanggit din ni seller na mga ganon din. Dito tayo sa binili ko. Actually, matagal na yan, yung binili kong compost na yan. Eh, hindi na padala ni seller hanggang sa nagkaroon siya ng nagkaroon siya ng Sale. Binuksan ko lang to. Tingnan nyo naman. Binuksan ko kasi three days na siya sa box hanggang sa ma-receive ko. three days kasi hinintay ko yung isang box na ipapakita sa inyo or yung isang halaman na ipapakita ko sa inyo kasi in today's video ay babanggitin ko sa inyo yung mga, well, nabanggit ko na pala kanina, na, nababanggitin ko sa inyo yung mga seller na binibilhan ko plus yung mga halaman na nabili ko sa kanila. Mga trusted seller to guys, legit or hindi kayo mapapahiya, hindi sila scammer kasi guys, ang dami akong nababalitaan na scammer din ng mga seller. Yan, ingat-ingat kayo. So, magpapa... Ay, nilalanggam. Ipapakita ko lang sa inyo yung ilan sa nabili ko. Hindi ko napapakita sa inyo lahat kasi hahaba yung video. Ay, bakit may langgam? Eto, oh. Hmm. Hatiin ko siya soon. Eto yung isa sa hindi ko mabiling plants before. Thriller. Thriller something. Ano ba ang I D nito? Parang thriller. Basta thriller. Ayan oh. Ang ganda nito guys. Tingnan nyo. Oh. Ang ganda niya. So, nabili ko to ng five hundred fifty pesos. five hundred fifty pesos, pero before kasi hindi ko talaga siya mabili. Kasi nasa, ang range niya is nasa, minsan ten thousand. Nung kasagsagan ng pandemic, or kahit tapos na yung pandemic noon, or yung ma, ano na, yung, yung ma, konti na lang, yung mga nababalitaan nung pandemic na yon. Apakamahal na ito, nasa ten thousand, tapos naging eight thousand. Hindi ako nagpabudol doon kasi mas gusto ko, nabibili ako ng plants na ten thousand, maramihan na. Yun na yung goal ko ngayong twenty twenty-five. Hindi na ako bibili ng plants na ten thousand, isang, isang plant lang yun. Kasi hindi naman ako magko-collect ng napakadaming plants. Mas gusto ko, gagastos ako ng ten thousand, maraming plants na yun. Example lang yun ah. <laughs> Example lang. So, eto, five hundred fifty pesos, paghahatiin ko siya. Kasi yung ibang mga binibenta niya na ganito is four hundred fifty, three eighty, one head lang siya or iisang peraso. Eh, dito na ako sa five fifty. Oh, hahatiin ko na lang siya, di ba? Thriller, guys. Hmm. Hanggang sa, hindi ko pa rin siya afford kasi five thousand, tapos naging four five, ganun. Hindi talaga ako bumili. And then, eto pa yung isa. Alam ko namang di ko ito mabubuhay, pero binili ko pa rin. Why not? Why not? Bigyan ng chance. Etong si Silver Pri-, Silver's, ah, Silver Prince. Ah, teka.
Silver Prince. Yeah, Silver Prince. Kita nyo ba? Bakit sa akin nakapokus? Ayan, Silver Prince. Hindi ako umaasa mabubuhay ko to kasi ilang beses na ako nagbuhay nito, namamatay. Naisip ko, bumili ako nito, tapos i-propagate ko. Tatanggalin ko yung mga dahon niyan mamaya pag uh, katapos natin. And i-repot ko siya kasi yung si seller ay nagpapadala siya ng tuyot na tuyot na halaman. Ang potting mix niya is perfect from Lowland, pero add na lang kayo ng I think mga twenty percent pumice pa. Basta depende sa lugar kasi yan eh. Yung iba kasi hindi nabubuhayan pag pumice yung gamit. Yung iba naman, um, katulad ko, pumice is number one na kailangan ng mga plants ko. So, set aside natin yan. So, andito na tayo sa ibang seller na binibilhan ko na tinatanong nyo saan ako bumibili, ganyan. And, eto yung una ko ipapakita. Hindi ko pa siya naripat kasi, ano, busy pa ang lola nyo. Ayan. Eto oh, syempre, galing to kay Ate Mary Ann Kabinta. Yan. Kung bibili kayo ng mga plants or naghahanap kayo ng mga plants na mga makakahoy, mura. Ito sa akin yung mga plants niya. Um, nagre-range siya ng three hundred fifty, minsan four hundred twenty. Kalimitan ng mga mother plants is four hundred twenty, three eighty, three fifty pesos. Which is, ano na sa akin, mura na siya sa akin kasi before, nung unang-unang bili ko sa kanya, sabi ko, ang mahal, three fifty. Pero naman, um, nung, nung dumating sa akin yung plants, mga ducks. Di ba gusto niyo mga ducks? Ayan o. Oh. Ayan, ang ganda niyan. Hindi ko na alam ang mga presyo niyan, guys, kasi matagal ko na tong mga nabili. And, uh, kailan lang na pa-ship ni seller kasi sabi ko, isi-ship pag tuyo. Ganon. Si seller, si Ate Mary Ann Kabinta, hindi siya nag-ship ng basa. Ayun. Pero pinupush ko minsan pag may matitira. Kunwari, mag-ship na siya sa akin, tapos may natira pang isang pot na order ko, basa. Sabi ko, isama mo na yan, hayaan mo na. Ako nang bahala. Ay, baka pumamatay. Okay lang, pag namatay, kasalanan ko kasi pinasama ko, ganon. And yung isa, si Ghost Plant na binili ko sa kanya. Bumili ako ng Ghost Plant na mother sa kanya. And naglaga siya ng bongga pero bumawi ngayon. Nandun, nandun sa tirik ng araw sa labas. So, eto is si Banana Pretty. Meron ako neto. Asan yung ganito ko? Andito yung Banana Pretty ko. Asan ba? Basta nandiyan sa taas. Magre-rearrange kasi ako. Pero mas lush kasi to. Kaya bumili ako. Ayan o. Hanap kayo. Yung kanyang mga binibenta, guys, ay Malalaki. And pag sinabi niya or nag-mention siya doon na sale, sale talaga. For example, nabili niya siya, I, I mean, four twenty siya dati, tapos ngayon three hundred fifty na lang, mga ganon. Ayokong mag-mention ng price kasi nag-iiba-iba yung price niya, bumababa. Hindi naman siya tumataas, bumababa siya. Yung regular niya sa three fifty, bababa yun. Lalo na nung December, may mga, ang dami ko nabili sa kanya kasi nag one eighty yung mga dating four hundred kasi sale talaga. Pag sinabi niyang sale, sale talaga yon. So, eto naman, eto, madami rin nagtatanong sa inyo na feature ko na siya doon sa isang vlog ko. Hindi ko matandaan kasi makakalimutin ako guys eh. Um, eto oh, si Rainbow Bush, ang tawag nila, ayun oh, para siyang green jadelet, pero ang color niya is pink. Kala nila flower to. Hindi siya flower, dahon din siya guys. Hindi ko pa rin siya nadidiligan simula nung niripat ko. Ayun oh, matagal na to. Oh, hindi ko pa rin siya nadidiligan. Nagkikita na ako ng mga tuyong dahon dito. Ibig sabihin, iniinom niya na yung, yung kanyang dahon. Kasi nga hindi ko siya dinidiligan. Basta didiligan ko siya this week or next week. Ang seller na binilhan ko nito ay kay Igors. Ayan, Igors. Yan yung complete. Ilalagay ko dyan yung complete na name niya. Search nyo sa Facebook. And then, mag bumili kayo. Sa kanya lang ako nagkikita nito. Nagtanong ako sa kanya, meron ka pa ba? Meron daw. Tapos, doon sa ibang seller na binibilhan ko talaga, nagtatanong ako, wala sila. So, meron talaga mga specific plants na mahanap mo lang sa iisang seller or ganyan. Tapos, eto, bago lang din to. So, ano to? Wow! May ano siya, may I D siya. Common name niya is Dancing Bones. Pero hindi ko alam kung ito talaga yung I D niya. Hatiora salicornioides. Yun, ang, ang hirap banggitin. Meron akong dalawang klaseng binili sa kanya. Ito si Dancing Bones, mga siguro years, two to three years ago, hindi ko siya pinapansin kasi sabi ko parang tuyot. Ito, oh, ang ganda, Dancing Bones. Bakit ka tinawag na Dancing Bones? Nagsasayaw ka, ganyan. <laughs> Hindi ko alam. Pero guys, tignan nyo, ang ganda nung kanyang. Ngayon ko lang siya na-appreciate. Before kasi hindi ko siya na-appreciate yung beauty niya. Meron talaga tayong mga plants na ayaw sa una, tapos katagalan, magugustuhan mo siya. Ay, ang ganda pala. So, ayan. Tapos, may ini-offer si seller. Ang seller na to ay si Desiree. Ilagay ko rin dyan. Tapos, sabi niya, meron pa po akong kamukha ni Dancing Bones. Maliit lang siya. So, eto siya. Pero nung pinaship niya sa akin, sabi niya, Dancing Bones din siya. Kasi tinanong ko sa kanya, dan, para siyang mukhang Dancing Bone. Magkaiba ba sila? Sabi niya magkaiba daw. Pero, nung bago niya ipaship sa akin to, parehas lang daw pala, maliit. Pero guys, magkaiba sila. Magkaiba sila ng, siguro dahil makahoy lang to. Ayan oh, makahoy to.
Sana maganda yung nasa video kasi parang against the light tayo. Lumipat ako ng pwesto. Ang init kasi dun. Yung araw, nasisilaw ako. Eto oh. Eto, pahabol ko to sa kanya. Kasi nag-iisa na lang daw. Tapos eto, nag-iisa na lang din daw sa farm niya. So, natutuwa ako sa kanya. Hindi ko pa siya nariripat. Pero tuyot na yung potting mix niya. Bigyan niyo ako ng kasipagan para makapagripat. Ayan. And then, eto yung isa pa. Ito. Actually, etong seller na babanggitin ko na to is, ano lang, pag hindi ako nakakatulog ng madaling araw, mahilig ako mag-scroll, tapos nag-aano siya, uh, lumalabas. So, ito ay nabili ko kay Igorot Local. Matagal na rin to. Ayan o. Uh, variegated Marpin. Natutuyo na rin yung mga potting mix niya. Ay, yung mga potting mix, yung mga down-down niya. Sabi ko naman sa inyo eh, two weeks ako bago magdilig, to one month, ganyan. So, hinahayaan ko silang matuyo. Kasi ang gusto ko or goal ko sa mga plants ko, yung parang ano siya, parang kahoy-kahoy, parang puno-puno. Ay, ay! Ayan o. Ang ganda nito. Nagma-marble yung ano niya. Parang marbling yung kanyang variegation. Ito, maganda yung variegation nito. Compact lang kasi. Matagal, alam nyo, simula nung nabili ko to, naripat ko, nilagay ko siya sa arawan. Hindi ko na siya, hindi ko siya tinanggal. Hinayaan ko. Gusto ko sila maging independent kasi si Marpin naman or si Pretty, Pretty in Pink ay mabait. Kaya madami tayong Pretty in Pink. Tapos yung mga Pretty in Pink ko, nagiging peach candy siya years. Mga isang taon, dalawang taon. Nagtataka ako, hinahanap ko yung mga Pretty in Pink ko dito. Nawawala. Pagkita ko, peach candy na sila. Pare, oo, nagiging peach candy na. Ang ganda, di ba? From Igorot Local. Ganda. Ako gandang-ganda to sa personal. Alam niyo tong mga plants na pinapakita ko sa inyo. Napakagaganda sa personal for me, ah. Yes, para sa akin. Hindi nila nabibigyan ng justice yung video. Kung maganda sila sa video, mas maganda sila sa personal. And mas matingkad yung kulay nila. Sa totoo lang. Ang titingkad ng kulay nila. It's isa to sa favorite na nabili ko kay Igorot Local. And alam nyo, si seller, um, sinabi ko naman sa kanya, naging open naman ako sa kanya. Sabi ko, nagwo-worry ako kasi nung first time na bumili ako sa'yo, mabilis ka mag-reply. Sinabi ko sa kanya, hindi man siguro siya magagalit. No? Kasi sabi ko, mabilis ka mag-reply nung unang Nung unang bili ko sa'yo. Tapos, nagwo-worry ako bakit inaabot ng days, ilang days bago mag-reply dun sa ano ko. Eh, nung time na yun, may trust issue ako kasi pagkabayad ko, hindi na nagre-reply yung seller. Hindi siya yun ah. Hindi siya yun. Before, na pagkabayad ko, hindi na nagre-reply yung seller. So, nagka-trust issues ako. Gusto ko, pagkabayad ko, magre-reply siya na na-receive na, ganyan. Pero hindi ako nagde-demand ng ganon. Sa isip ko lang. Tapos, inopen ko sa kanya na nagwo-worry ako kasi bakit di na siya nagre-reply dun sa pangalawang order ko. Eh, medyo madami na yung mga in-order ko. Ganyan. Tapos sabi niya, ano, pasensya na po, buntis kasi ako. Sabi, ah, okay, buntis pala si ma'am. Kaya ganun. So, nung umorder na ako sa kanya, hinahayaan ko na lang. <laughs> Hinihintay ko na lang kung magre-reply ba siya or i-update niya ako, i-invoice niya ako. Kasi yun gusto ko, magbabayad ako pag na-invoice na. Kasi meron akong mga seller na nabilhan before na hindi nag-i-invoice. So mamaya maging scammer pa ang dating ko doon. So pag yung mga na-order ko, ano, hindi niya ini-invoice. Yes lang siya ng yes doon sa mga gusto kong plants. Tapos hindi niya ako ini-invoice. So nahihiya naman ako magtanong na magtanong, baka busy, ganyan-ganyan. So si Igorot Local, legit siya kasi ano lang siya, pregi lang siya. So hinayaan ko na lang kahit hindi siya mag-reply ng one week yan, okay lang. Kahit bayad na ako, kahit na may ano na ako, kahit na may mga pinareserve ako sa kanya, okay lang. Kasi naintindihan ko eh, buntis pala siya. Kaya dapat maging open din tayo sa mga ano, yung mga seller, seller, buyer, open tayo sa isa't isa. Kasi para makita, ma, ano natin, yung para, yung mga salo, saloobin ba ng isa't isa. Kasi baka mali tayo. Katulad ko, mali. Sabi ko, hala, baka na-scam na naman ako, ganyan, ganyan. So, mali ako kasi buntis lang siya. So, ayun. So, etong last na ipapakita ko sa inyo, ito is taon ko na siya hinahanap pala. Nahala, nahawahan nung ano, nahawahan nung may, may ano langgam. Taon ko na to hinahanap. Ayan o. Mukha siyang kahoy, no? Ayan. Ito ay si Dragon's Tail. Ayan. Maganda siya pag lash. Meron na akong nabili sa ano niya, sa hipag niya. Kaya lang nasunog. <laughs> Nandun. Kasi eh, nagtanong ko sa kanya, nag-search ako. Sabi ko, saan ako makakabili ng Dragon's Tail? Maganda siya guys sa ano, sa pag-lash. Pero isa lang binili ko kasi ang mahal nito eh. Tapos nag-aano naman siya, susuloy-suloy. Pakita ko sa inyo yung nabili ko sa hipag niya. Ito kasi yung pinakita ko sa inyo dahil ito yung pinakabet ko. Iba-iba rin pala yung flower nito. And mataba to. Ito guys oh. Ito yung nabili ko sa hipag niya. Pero mas bet ko tong sa kanya. Na ano siya, nasunog. Tingnan niyo yung white.
Nasunog siya sa sobrang init dito sa amin sa Bulacan. Madami pang puno dito ah, pero nasunog siya. Nandun siya sa lilim. Nasunog pa din. Morning sun lang siya doon. Tapos nasunog. Ayun puti oh. Buhay pa naman siya. Tine-check ko kung malambot. Hindi naman. Yan. Tapos ito, black na black. Bet ko siya. Betsung ko siya. Betsung. Ayan, ang ganda. Ito ay kay Green Thumb. Ilalagay ko ulit dito. Yun lang yung alam kong pangalan niya. Kay Green Thumb. Sa mga naghahanap. Kasi ito, uh, meron kasi ako sa phone ko na mga wishlist plant. Tapos nag-scroll-scroll ako. And, ano, um, nakita ko to. Sabi ko, tagal ko na itong hinahanap, taon na. So, nag-search ako ngayon. Lumabas siya. Pero yung post niya na yon matagal na. As in, twenty twenty yata or twenty twenty-two. Nagtanong ako, so may available siya. Meron pa akong isang hinahanap. Halos kamukha din niya. Dragon's Tail. Pero, aalamin ko pa yung I D niya talaga para makita ko siya sa Google, sa Facebook. Yun, nagtatanong ako sa mga seller kung meron silang available na ganyan. Tapos, yun na. Yun lang naman ang ating video for today. Yung haba! Ayan, alam nyo na ngayon yung mga seller na binibilan ko, ha. Ano, hindi ito sponsored. Ulitin sa inyo, hindi ako binayaran dito para ano, isinishare ko lang sa inyo. Kasi, meron, nung pandemic kasi, nag-share ako ng mga seller. Yung mga kapwa buyer ko, nagagalit sa akin, mine-message ako isa-isa na bakit daw ini-isplok ko yung mga seller na yun, eh di wala silang mabibili. Sabing ganon. So parang nagdamdam ako, parang kasalanan ko pa na ganyan. Siyempre nagtatanong naman yung mga nanonood sa akin, anong isasagot ko, 'di ba? So share-share lang. Yung iba kasi nagagalit, yung mga kapwa ko buyer na bakit ini-isplok mo yung mga seller na binibilan ko, binibilan natin, or binibilan mo, eh mauubusan tayo ng stock, parang ganon. Mm, nung pandemic. Pero ngayon, okay lang, i-share ko. Kaya hindi ako gaano nag-share ng seller before. Kasi parang dinadamdam ko, parang kasalanan ko pa. Pero ngayon, isinishare ko sa inyo kasi kawawa naman, walang benta yung mga seller. Tapos tayo, share lang ng share ng ganito. Nagtatanong yung mga kapwa nanonood sa atin kung saan bumibili. Anong sasagot ko? Baka sabihin ang damot ko, hindi ako nag-share, di ba? So ako yung masama. So, i-share natin. Ayun lang. And magre-repot na ako. Wala lang butas. Ayun lang problema dito sa mga paso na to. Walang butas. Lahat, wala. So, magbubutas pa ako. And magre-repot. So, see you guys on our next video. Bye!